Good morning! Papalabas tayo ng ano, ng bahay. Ito yung ano, papalabas tayo ng gate kasi may gate pa rin dito eh. Pero sa Barangay 163 ito ah. Yung ano, may kukunin akong result ng aking x-ray this morning. Malapit lang dito kaya ako nag-video. Near lang dito. Pero actually, andito pa ako sa ano, tapat ng bahay ng ano ko, ng lola ko. Yan. Yan, anong bahay nila? Pero itong wall na to, ano, nilagyan nila ng design for barangay official purposes kasi. Wait lang ha. Ito kasi itong x-ray nito, papasa na to. Yung x-ray result, kahapon ko itong ano, kinuha din, ay kinonduct sa akin kahapon. Dito lang malapit lang sa Alicia Villador. So, ang gagawin ko ngayon, 10 past na, kasi 10 ang open ng yung ano noon, yung nagmamay-ari ng kumandidatong konsehal ng District 2, si Dr. Henry Sy. Kaya, oh, sandali lang ha. Kasi kung naka-open na sila, kukunin ko na yung result na aking x-ray. Eto na, malapit na tayo. Yung kanyang clinic. Actually, it's for my own purpose. Pero ipapasa ko pa to sa ano, sa Tondo Health Center siya. Oo, actually, totoo. Sa Tondo Health Center. Eto na, papakita ko. Yan. O, diba? Yan yung kanya, ano, clinic. Ito yung isa sa mga kumandidato, ano, konsehal sa District 2. Pero not this term, ano na eh, twice siyang kumandidato. Ipasok natin dito. Hopefully, naka-ready na yung result ng aking x-ray. Hi! It's me, your friend Glenda. Good luck to all of us now today. Yan! Nakuha ko na siya! Oh, ang galing! Ito, oh. See? May result sa aking x-ray. Today is June 4, 2024. Oh, see, my name is, look at that. Oh, it's my own name. Nakalagay dito sa aking x-ray result. Sabi doon sa loob, maaari ko na daw itong pakita sa Tondo Health Center today. Oh, ang galing ha. So, naman ha. Kasi kapag ka ako dito napupunta sa ganitong mga laboratory, kasi meron talaga itong ano, Kinakailangan ipasa kasi kinakailangan talaga ito makita sa amin kasi kapag patient ka saka meron na talagang kinukuhang benefits ngayon sa government. Ito talaga, it's for result of our healthcare dito sa District 2, Tondo, Manila, Alicia Building. Thanks!